Isa rin to sa ano, lumang simbahan na rito sa Paoay. Gusto ko rin siya masilip eh. <laughs> Kahit makapag-park lang tayo sa tabi muna, tas silipin na natin. Alright mga tol, bali may ano tayo, side trip tayo, daan tayo sa Paoay Church. Hindi ko pa kasi nadaanan yun nung ano, nung papunta kami. Para makita ko din, madalaw din natin. Nandito na rin naman na tayo eh. Bali 2 minutes na lang, nandun na tayo, 1.6 kilometers na lang.
Ayun na, oh. Kita na yung cover.
Ha?
Kita na yung simbahan.
Simbahan ba yun?
Ay.
At malapit-lapit na tayo sa ano, Paoay Church.
Ayun na, ayun.
Ayun na. Ang ganda mga tol, oh. 650 meters. Ayan. Dalawin din natin kasi sayang nandito na tayo eh. 500 meters mga tol. Isa rin to sa ano, lumang simbahan na rito sa Paoay. Gusto ko rin siya masilip eh. <laughs> Kahit makapag-park lang tayo sa tabi muna, tas silipin na natin. Ah, parang walang daanan.
One way siguro.
Saan kaya yun?
Baka ikot ka dito.
Eh, hindi na natin nakaraan eh.
Dito? May daan. Ayun eh.
Ay, oo nga, dun nga.
Baka ikot ka dito.
O, sige.
O, dahan-dahan. Ito, baka dito may daan. Okay. Ayun, pwede.
Ah, dito na lang tayo.
Dito na lang.
Oo, ganun din naman yan. Ayan na, tinuro naman na ano. Baka kasi wala doon mismo yung ano eh.
Ang daming tao niyan, linggo.
Oo. Silip ka sa loob, eh. Okay, dito tayo mga tol. Pwede pala akong maliwa rito.
Doon pa, diretso.
Hindi, pinapakaliwa na tayo dito eh.
No entry, oh.
Oh, wala no entry rin pala. Kung silipin mo na saan ba? Doon pa malayo pa ba?
Dito siya, oh. Doon, oh.
Oh my, wait lang.
Ito. Oh, opening din ng bigay.
Ayun, ito na yung harapan. Yan na, bi.
Ganda, oh.
Paoay Church. Ito na. Kung saan na lang tayo, mag-park lang ako sa may ano. Pasok ko na lang dyan sa loob.
Saan ka magpa-park?
Dito na lang kasi wala akong parkingan na maayos eh. Ano?
Dito ka lang?
Oo, dito na lang, okay lang. Okay mga tol, silipin muna natin saglit yung church.
Ang simbahang Saint Augustine, karaniwang kilala bilang simbahang Paoay, ay isang simbahang Romano Katoliko sa munisipyo ng Paoay, Ilocos Norte sa Pilipinas. Itinayo ito noong 1593 at natapos noong 1710. Ang simbahan ay nakasaksi na at nakaligtas sa maraming kalamidad dahil sa preventive Baroque influence structure nito. Ang simbahan ay sikat sa natatanging arkitektura nito na na-highlight ng napakalaking buttress o estribo sa gilid at likod ng gusali. Dahil dito, mas lalong tumibay ang simbahang ito. Ito ay idineklara bilang National Cultural Treasure ng gobyerno ng Pilipinas noong 1973 at isang UNESCO World Heritage sa ilalim ng collective group ng Baroque Churches of the Philippines noong 1993. Right mga tol, time check tayo, 12:08 12:08 PM. Ayan, kumain na rin kami kanina. Ngayon on the way tayo sa ano, sa Vigan, sa Calle Crisologo. Tingnan natin kung makakapasok tayo ng maayos doon. 2.1 kilometers nandun na tayo. 5 minutes. Ayan, side trip lang tayo pa uwi, tapos dire-diretso na pa uwi. Sayang kasi. Okay, 2.1. Medyo traffic, no? Vigan McDo. Ayan, no? Vigan McDo. <laughs> Eh, may Petron. Ayun yata yung Petron. Oo nga, yun nga. Oh,
Dun sa ano, dun siya nagpicture.
170 meters mga tol. Nasa Vigan na tayo. Nag-picture na kami ni Baby ron sa ano.
Ayan pa, may isa pang Petron.
Oo. Nag-picture na kami ron sa Arco kanina ng ano, Vigan.
Yun, no? Dito na tayo. Tapos, 950 meters na malapit.
Layo pa.
Layo-layo pa.
Sinanglaw. Ano yung sinanglaw? Sinanglaw? Sinanglaw?
Ito na yung vegan. <laughs> Hindi ko lang alam kung ano yung pinakasikat mismo rito na ano. Ito na yata yun. Yun, no? Yung mga luma-luma. Ano, no?
Ayun, oh. Ang dami nakapark na motor, oh.
Ayun na yung mga ano, luma-luma. <laughs> Ayan, may mga kalesa pa, oh.
Para kang nasa ano, Intramuros.
<laughs> Ganda.
Ang daming tao.
No right turn.
Didiretso ka pag no right turn. Ayan. Ay, ito, yung sikat. Ayan, oh.
San?
Ito, sa kanan.
Ayan ba? Eh, kaso no parking.
Maraming tao. Bawal. Okay lang, daan lang naman tayo eh. No left turn nga, lumeft turn yung sasakyan.
Okay na. <laughs>
Ay, sorry guys.
Kaya mga tol.
Ayun, vegan home. Ganda.
Wait lang. Nawala yung ano natin, yung map natin. Simple lang siya. Pero yan, nakakatuwa lang kasi luma-luma yung mga bahay talaga mga tol. Old school na old school talaga. <laughs> Yun yung Calle Crisologo, yung part na yun nandun. Yun yung pinin ko sa ano, Google Maps eh.
May mga one way lang din siya, no?
Yun ang inaano ko, kaya hindi tayo ano, kasi yung parking saka yung daanan. Oh, no right turn na naman. Diretso na naman tayo. No right turn eh, oh. <laughs> Diretso tayo. Yun, hanap naman tayo ng daan niya ni ano, ni paring Google.
Ito, oh.
Ha? Ah, ito.
Ito, parang kang nasa ano, no? Parang nasa Intramuros.
Oh, sundan natin yung tricycle. <laughs> Ayun, no. <laughs> Ganda, no? Vigan tour. <laughs> After nito mga tol, ano na? Ito na. Diretso na tayo sa ano nito. Pa Manila na kami. Ayan, bali ito na yung ano. Oh, no left turn.
Left turn na. <laughs> Diretso ulit.
Diretso uli.
So, yun. Pinasigsag kami.
<laughs> Ito lang mga tol, ang hirap lang talaga. Hindi ko alam yung daanan dito. Pinaikot-ikot na tayo.
Vegan food and great sense.
<laughs> Ayan mga tol, kung umabot kayo sa video na to, ito na yung last part ng Ilocos tour natin. Ayan. Bali, maraming salamat sa panonood at suporta ninyo. O, kung bago ka pa lang dito sa channel namin, o, baka naman mga tol.
Please like and subscribe.
Ay, ayun, nakarinig ba yung sinabi ni baby? Pa-like and subscribe mga tol para naman ano, madagdagan yung mga adventure natin na may share ko sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood mga tol. Ayan yan. Ride safe lagi sa inyo, sa mga mahilig din mga mag-rides. Kung gusto nyo rin puntahan tong mga ni-rides namin. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood mga tol. Ayan, see you ulit sa next vlog. Salamat. Peace out.
Bye guys.
Bye bye.